Eh. Oh. Wow!
Wow!
Sarap niya ni ko na ano. Isa, isang buong sinigang.
Ang sarap na yan.
Ay po. Galing.
Ano wala? Saramia? Saramia.
Saramia.
Saramia. Ano sa ibang katawagan nun?
Awan ko kung anong tawag na iba niyan. Yun oh.
Pulahan. <laughs>
Galing.
Magkano po kapitan ng presyo niyan?
Ay, alis ng pulahan, saramia.
Lalaki. two forty.
Gandang isda.
Murahan eh.
Wow.
Ba't, mas, ba't mura ito? Dapat ito ang mahal.
Ayan na, oh, kasuyo.
Wow.
Paglaot mo kasuyo, ganyan din mahuli nyo.
Sana ganito ang mahuli namin.
<laughs> Yan oh, may, may lawi han eh, may lawi.
Quality.
Ayun lawi oh.
Nasa kwanto? Mga walong kilo.
Walong kilo.
Laki.
Oh, asol. Ah, W to ito. Ay, magkaiba itong original sa lokal. Isa na, isa ito. Oh, W to.
Saramia.
Oh, W to.
Ito yata ang local han eh. Tanggalin ito.
Ah, local. May local pala yan.
Local na Saramia daw yan, original.
Oh, Saramia, original.
W to.
six point six.
W to.
Saramia, local, local.
Ah, may local pala.
five point six.
Paano po nalaman pag local, boss Mac? Ah, maiksi. Oo. Maiksi yung buntot.
Oh, local.
Oh, local din. Maiksi.
Yeah. Grabe. Sirang bunbunan. Ano, bilugan.
Ibalik na, partner. Ito ang ulo, partner.
Aba. Hala, laki. Hala. Aba, sagad na. Kalaki.
Yes, lahat ng buhusan yan.
Wow, singkwintahan yan.
Okay naman.
Ikot nyo na. Ikot nyo na. Dito, dito, sir.
Okay, wash out katawan ha. Linis na. Wash out din ha. Buhusan ko ng mainit na tubig.
Singkwintahan yan.
Kwinta.
Laki.
Kwintahan niya.
Alalay ha.
Daw, malaman ko na eh.
Ito mabigat-bigat.
Kwintahan niya ito.
Aba. Gulpi kalaki.
Bre, baka sisenta yan.
Ilan yan? One.
Yan singkwentahan eh, sa kabilang gilid.
Lima. Yo, limang piraso. Laki.
Oh, lalaki. Ayan mga kasuyo, dito tayo sa pang pangalawa nilang binuksang kuan.
Hangiran, hangiran.
Binuksang bodega.
Bulungan.
Ano? Kinato. Uy. Ah, uh, burubuto. <laughs> Yun oh. Ah. Talaga.
Bodega.
Ayan. Isdang bato.
Kunsi piraso lang yan kuya.
Ay, sa piraso lang.
Oo. eleven pieces.
Mga saramya.
Saramia.
May mga kulay pulang isda na.
Hmm. Saramia po ito.
Ano? Ang pupulahan.
Dito na kuya, meron pa pula.
Wala na yata.
Ay, mga bulungan.
Ay, meron. Mga bulong-bulong na meron. Meron.
Mga saramia.
Eh, ba sa puras natin ito?
Wala na lang din. Wala na ako ng tunan tin. Hoy, diyan, sabay tayo.
Hmm. Ah.
Yan, ah, si Ramya.
Ano, ano pangalan niya?
Wow.
Ako mga kasangkayan po yung ano. Saramia yan, kasuyo.
Perlita.
Dapat ganyan kayo sa akin.
Ay, isa, ano pa isa?
<laughs> Ayan oh. Yung may sabi sa akin nun.
So, ayan po. Anong pangalan?
Perlita. <laughs>
Saramia. Saramia kayo.
Saramya.
Saramia. Mga kasangkayo, ano?
Saramia.
Ayan pa po. Wow, laki.
Ayun oh. Oh, quality.
Ilang piraso yung ganyan ito?
Oh, lalaki.
Quality, quality yan eh.
So, ayan po. Mga ilang kilo kaya ang mga ganyan, kuya?
Lima, lima yan, lima.
Ha?
Lima, lima.
Sa bahura nga pala nahuli yan.
Lima? five hundred?
Ocho.
five hundred?
May sampo.
Hindi, ibig sabihin ilan, ilan ang kilo?
Ah, lalaki.
Ilan ang kilo ng magkano kaya?
Mahal yan, mahal yan.
Magkano ang isang kilo niyan?
First class yan eh. Oh.
Yun, no?
Wow!
Wow!
Ah, class A.
Sarap niya ni ko na no. Isa, isang buong sinigang.
Ang sarap na yan.
Ay po.
Ah, puro ganyan. Hmm.
Galing.
Ano ba? Saramia? Saramia.
Saramia.
Saramia. Ano sa ibang katawagan nun?
Awan ko kung anong tawag na iba niyan.
Yun, oh.
Yun oh.
Pulahan.
Galing.
Grabe ba?
<laughs> Ay, alis ng pulahan, saramia.
Lalaki.
two forty.
two forty.
Gandang isda.
Murahan eh.
Wow.
Ba't, mas, ba't mura ito? Dapat ito ang mahal.
Oh, sa batong panahon ay.
Wow.
Kulay pula, magandang isda pala
Haba ng Putik mga kasuyo. Ganda tingnan ano.
Oo.
Oo. Yun oh.
Tama na yan, tama na. Okay, lahat na yan. Si piraso lang naman yan.
Ganda pala.
Oo, si piraso lang yun.
Wow.
Pero ang ganda, no?
Ah, onse peraso, saramya.
Oo. Tigas yan. Lahat pa kaya. Wow. Wow na wow. Oo. Oh, quality quality tingnan ba. Aba.
Abot mo ngayon sa akin dyan.
Oh.
Baka matinig ka pa na yun, akin na yun.
Oh, nakakagulam naman yung kulay niyan.
Iya. Hagol, hagol. <laughs> Nahagol pati.
Patay, ortal, kalayo.
Tubig, tubig.
Patay. Mabigat yan. Unsi piraso.
Bilog. Sana yung bilog ba?
Napakaganda ng mga isda.
Ay, bilog yung bilog.
Dalawahin ito.
Oblong.
Uy.
Ito, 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 ito.
Dalawahin ito.
Dami.
Oh,
Lalaki, malapad kasuyo.
Ay, dyan na, dyan na.
O, pasa, pasa. Ano natin yung bilog? Yung bilog.
Pasa. O, ikaw. Pasa mo ito.
Idol, habak daw, idol.
Hindi matatalo yan.
Kuha kayo idol, isa.
Pa-picture
Yan, si Kasikap.
Saulihan yata, saulihan.
Ah, si Kasuyo.
Kuha na lang, pakuha. Ah, kuha mo, Willard.
Ayan na, oh, Kasuyo.
Isa.
Paglaot mo Kasuyo, ganyan din mahuli nyo.
Yan, yan, yan ang bandera ng Bahura.
<laughs> Yan, oh, may, may lawi han eh, may lawi.
Quality, quality.
Ayun, lawi oh.
Nasa kwanto, mga walong kilo.
Walong kilo. Bigat. Kasuyo.
Sarap niya, no?
Kasi atin na daw yan, palangin.
Fish on, fish on po mga kasikap, fish on mga kasuyo. Ayan, hinati at mabigat masyado yung onse piraso. onse piraso lang pong saramia yung huli nila. Ayan, naghihinaw na si Kasuyo. Maghuhugas.
Oh, salamat. Quality, quality ano. Ang ganda ng kulay ba?
Mura lang pala ito mga kasangga, no? two forty lang ang kilo.
May sisiw ka dito.
Meron pa. Kinarga na doon, kabila.
Pag napuno na namin ito, ito at saka yan, yan,
<laughs> Jackpot na po yun.
Oo, pag nakapuno na kami, ito at saka yan.
Oh, jackpot na yan. Oh. Oh, yung mga babae, sama na, na daw kayo sa laot kay Kapitan Gulo. <laughs> Dalawa kayong babae, mag ano na. Tapos
Sabi ng iba, baka yung mga sakay ng series, baka hindi na sila maghanap ng buya eh.
may porsyento naman kayo kasi kayo ang tagaluto. Ma Oh.
Dito na lang sa paikot-ikot.
Ano?
<laughs>
Baga, baka maging pasyente at hiluhin na.
Oh, ayan na.
Trabaho maayos
Baka dito na lang sa mother magkikit yung mga series.
Dito ka, Kong. Kong.
Kayo ang mga chief cook.
Alalay at walang
Baka hindi na bumaba yung series.
<laughs> Baka walang buma baka walang bumabang series, han eh. At, at lagi na kumpulan nito sa mother. <laughs>
Sabi, walang sipad sa malayo.
Ay, sa kanak po ako. Dito na po pag-atras. Dito ako sa labas. Yan, okay. Oh.
Na magbaba ng isda, no?
Mm, sige po.
Si Kasuyo tsaka si...
Oh, ano, una na kami.
Ayun, mauna na po sila. Tapos yung series pa rin sasakay.
Kapitan! Kapitan!
Salamat po. Ayan. Samahan natin to mga soyo kung ilang kwanto. Kung ikikiluhin pa ba to o kuan. Sunod kayo. Tayo magmimerinda doon kina Raps. Raps. Doon tayo magmerinda kina Rape. Rape! Magmerinda tayo sa inyo. Magpapalamig tayo.
Oo nga, sige, sige.
Doon sa inyo. Bumaba na kayo dyan. Huwag na kayo manghingi ng blessing. <laughs> Yung blessing pa kayo. <laughs> Ayan mga soyo, baba muna tayo. Ang mga saramya. Okay. Tabi muna tayo. Punta tayo sa timbangan mga kasoyo. Ating titingnan to kung ilang kiluhan tong mga saramya nila. Ayan na mga pulahan. Ayan na mga pulahan.
Oo, parang uh, sino kayo magmamano-mano ito?
Op. Sama tayo sa kon mga soyo, timbangan. Doon kina kay Ma'am Minchi. Ay mga soyo, sama muna tayo dito. Papunta doon sa timbangan. Kung ilang kiluhan tong saramya nila. Ayan mga soyo, andito na po tayo. Sa bodega ni kina Ma'am Minchi. Tingnan natin yung kung ilang kiluhan ng kwan nito. Saramya. Oh. Okay, thank you. Timbang. Oh. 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 Wow. Pulahan eh. Talagang pulahan. Oh, timbang, timbang. Oh.
Pinicturan.
Ano tanda mo, Bex?
Yun.
L one. L1 yan, L one, L one.
L one yan.
Ito, seven point seven. seven point seven.
seven point five.
Wow, nagkalat na.
five point five. Oh, tao dito!
five point five yung isa. Yan, malaki.
Oh, asol. Ah, W to ito.
W to.
Ay, magkaiba itong original sa lokal. Isa na, isa ito.
W to.
Oh, W to.
Saramia.
Oh, W to.
Ito yata ang local na eh.
Oh.
Tanggalin ito.
Oh, tanggalin oh.
Ah, local. May local pala yan.
Local na Saramia daw yan. Original.
Oh, Saramia, original.
Ito original to. W to.
six point six.
W to.
Para yan local. Local.
Saramia, local, local.
Local Saramia.
Ah, may local pala.
five point six.
Paano po nalaman pag local, boss Mac?
Mike, yung local.
Ah, maiksi. Oo. Maiksi yung buntot.
Oo nga. Oh, local.
Oh, local din. Maiksi.
Local yan, W.
Walo.
Pag, pag maiksi pala ang buntot mga kasuyo, local.
Walo. Maliit.
Anong tata? Anong tanda?
W. Ito, dilaw.
Ilan kuya?
Ito.
Eight?
Oh, original.
Dilaw na lubid.
Ayan.
Dilaw.
seven point three.
Saramia.
Dilaw? Yun yung kanina.
seven point three po. Dilaw.
Dilaw.
Taling dilaw po.
Dilaw.
Tanggal.
Ilang kilo yan, dilaw?
seven point five. Tira mo nga, uy.
Yun.
Oh, seven point three.
seven point three.
Yung kanina sinundan, ilang kilo yun?
Ito po, pas, sabi.
seven point five.
Oh, taling dilaw po uli.
Ayun.
Anong tanda?
Original.
L one. Ito yung una pala. Wait lang, wait lang, wait lang
Original, five point eight.
Mahaba.
ha.
Mamaya, may-ari na yan.
Mahaba yung buntot.
eight.
Sa W.
W. Local na Saramia. eight.
Saramia.
Ito, ano ang taling dilaw ulit?
Ilan? Walong kilo?
Oh, walang kilo.
five point eight.
Kanino naman ito?
Dilaw. Dilaw.
Dilaw po ulit, taling dilaw.
Taling dilaw. Ilang kilo?
five point eight. Ito po, sabi po.
Original yun, original.
Ah.
Ayan, original ulit. Pag mahaba ang buntot, original.
Mayroong local.
Pag maiksi, ayun.
Anong tanda?
W. Ito. W.
Ilang kilo?
Ang galing, ano?
Ilang kilo?
Ito.
Ito?
Ilang kilo?
Ang laki.
Ito.
Pito.
Seven days.
Ayos.
Oh, local. Joanna, local.
Anong tanda?
Tanda.
Kumon.
Tan
Kumon na yan, kumon.
five point two.
Ayan, local. Lo.
Namimiwas ang operator at may huli.
Sukod, yan ah.
Ah, may kasunod.
Sukod.
five point two.
six point two pala, six point two, hindi five point two.
six point two, six point two.
Talaga, Kuya Mark, ha?
Oh.
Ah, lulugi pa na isang kilo.
Plastic, ah,
Original, original.
Yun.
plastic labo. Oh.
Original. Haba.
Ah. Plastic labo.
six point six.
Oo, oo na.
Original. Oh.
six point six.
Ayos. Let's go. Salamat mga kasuyo. Ayos. Dan na, dan. Oop. Sibot ang mga tao dito, sibot.